Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guys, Mama sa Great Channel, a faith healer, Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of August 2025 for the sign of Aquarius. Aquarius, Aquarius, Aquarius. Welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So guys, let's see what is the messages advice sa iyo ng ating Angel Spirit for a monthly gabay for the sign of Aquarius. So guys, babagalan natin, hihimay-himayin natin ha. So marami kasi nag-request na bagalan no ang ating reading. So ito, nga lang medyo magiging mahaba. Dahil pag binagalan ko, maaaring maging dalawa po ang part nito. No? Kaya pasensya na kayo sa gusto nila or gusto nyo na maaaring bagalan ko ang pagre-reading ng sa ganun maunawaan nyo ng lubos. No? Naway panoorin nyo ng gusto. Maraming salamat po. Let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information. Bubulabugin natin buong pagkatao mo. Ngayong buwan ng August 2025, anong matutunghayan at malalaman natin lahat ng kaganapan sa buhay mo? So there's a Three of Wands, a waiting for a waiting for ship. So some of you guys, no, may hinihintay ka resulta, document, papers. Now this is something a waiting for a waiting for ship. Now some of you may travel ka, may mga plano kang puntahan or gustong puntahan na maaaring maisakatuparan mo. Na maaaring may hinihintay kang opportunities or mayroon kang hinihintay na impormasyon na maaaring mapasayo na, no? And of course, there's a Four of Pentacles with the saving money. So, ibig sabihin nito, proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong finances. Even any information. No, ibig sabihin nito, kung may hinihintay kayong impormasyon, no, kailangan sarilihin nyo muna. Don't share any information or any thoughts, no, with the other person. No, manatili ka, no, na Kalmado. At isave mo yung information to your, sa sarili mo, to your own sickness, nasa sarili mong kapakanan. And of course, there's something, guys, with the Seven of Wands. Protections. So, ibig sabihin talaga dito, na kailangan proteksyonan mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory, even your plans, even your situations, na kailangan proteksyonan mo at pangalagaan mo ano man yung bagay na meron ka. Additional messages. And represent with the Six of Pentacles. So there's something giving, receiving something by the universe. Ibig sabihin, magtutuloy-tuloy na. No, ang pera na papasok sa buhay mo. Opportunities, maaaring mag-umapaw. No, maaaring dahil sa pagpuprotekta mo sa sarili mo, no, sa kagustuhan at plano mo, no, ngayon mapapasayo na at magtutuloy-tuloy na to. Sa madaling salita, hindi matututulan ng nino man ang mga plano na iyong mga pinapangarap. Dahil mas naging mautak ka na at naging mas matalino ka na, know how to manage and control, no, your plans and your goals. And because there's something the Ace of Pentacles, I told you. There's something a big shot and big money coming in. May malaking opportunities na darating. Maraming taong paparating. Ibig sabihin, some of you baka may tumulong sa'yo or maraming kliyente customers na dumapo sa'yo. Ibig sabihin, uulanin ka na ng mga biyaya. Uulanin ka na ng mga pagpapala. At may malaking oportunidad na magpapasabog ng eksena mo. Let's see what is additional messages. Or bubulabog, ganon. And this is a Queen of Wands. No, this is something confident. No, lakasan mo at tapangan mo ang yung sarili. No, hugutin mo to ng kumpiyansa at lakas ng loob. No, at may paninindigan ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. You have the power to choose. And you have the power to create something meaningful. No, ikaw yung gagawa ng ikabubuti at ikasasama mo. Kaya alam mo dapat kung ano yung paninindigan mo. And there's the King of Cups. Now, there's something devoted supportive person. Some of you guys, no, you're also provider. Or either may person ka dito maaaring nagpo-provide or nagsusupport sa'yo. Na maaaring ito hinihintay mong dokumento, papers, na maaaring mapasayo na. Now, this is something a spirit guides or ancestor guides na gumagabay sa'yo. Now, it's either your lolo, your father, your brother, ganon. Additional messages tayo.
And represent with the Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makikinig ka na sa nararamdaman mo, sa vibrations mo, sa instinct mo. Now, there's a frequency of vibrations. Ibig sabihin, tumatalas na, no, ang iyong pakiramdam, yung senses mo, no, mas lalo nang lumalago at lumalakas. No, nagiging powerful na siya. So ngayon, kaya kailangan mo ng proteksyonan. Ano man yung bagay na meron ka. Ibig sabihin na frequency of something instinct, it's something, a magnetic, no, evil attractions. Or maaaring may mga tao sa paligid mo na naiinggit sa'yo, na maaaring na-attract ka, or na-attract nila na something na kainggitan ka nila, gato ganyan. Parang sinasabi dito sa madaling salita na inggitin ka. No, maraming taong naiinggit sa'yo, kaya they're ruining your life. They're ruining your life. You ruin your goals, no? Sa mga salitang binibigkas sa kanilang mga labi na hindi naman nila inaakala na there's something sumpa o karma, no? Kaya kailangan maging aware din tayo sa mga actions natin. Hindi naman natin batid, no, ano man yung gusto nating iparating. Pero tayo kasi minsan piniplex natin yung kagustuhan natin that because of our achievement, no? Our fulfillment, no? Dahil natutupad natin yung mga goals natin, plano natin, accomplishment natin, na natutupad natin lahat ng bagay na yan. Pero ang tingin ng iba sa atin ay maaaring mayabang, hambog, pero hindi naman yun ang gusto natin iparating sa kanila. So ngayon, sinasabi ko to na kailangan mong proteksyonan at pangalagaan ng iyong sarili. Makinig ka sa intuitions and gut feeling mo. No? Iba na ang panahon ngayon. There's a modern situation. No? Dati kasi, 'di ba, walang mga technology, ganyan. So, wala silang impormasyon na nakukuha against sa'yo. So, ngayon, there's something social medias, no? In all areas. So, nalalaman niya lahat ng eksena mo. No, konting kibot, alam niya na yung galawan mo. That because we're flexing our achievements, our goals, and our success. No? So this is something, guys, with the Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term success and long-term achievement. So there's a financial security. At the same time, there's an unexpected financial windfall. At ito sinasabi dito, di ba? Na kailangan mo proteksyonan at pangalagaan ano man yung bagay na meron ka para magtuloy-tuloy na siya. Di ba? So kung poproteksyonan mo, papangalagaan mo to, walang tututol. Walang haharang. Walang hahadlang. Eh di walang blockages. So mas maganda magkaroon ka ng privacy, security on your own. Diba? So let's see what is the Six of Pentacles. So represent, guys, with the Five of Cups. So this is something disappointment. So some of you guys, no, minsan dito, no, may mga pagsisisi at panghihinayang ka, no, dahil laging mabait at maging matulungin ka, no, pero hindi mo namalayan na inabuso ka na. So ngayon para nagkaroon ka ng regrets, no, disappointment, no, yung naging impact sa'yo, it's not good, no? What is the Ace of Pentacles?
The Ace of Pentacles represents with the Knight of Cups. There's something in offer. Na may offer sa'yo na magdadala na may malaking oportunidad, malaking pera, no? At malaking bagay na to na magpapabago sa mundo mo, sa landasin mo. What is the Queen of Wands? The Queen of Wands represents with the Wheel of Fortune, with the turning back. Now, dito na yung iikot yung swerte. Now, dito na yung babaguhin yung kapalaran mo na without knowing na hindi pala to na akalain mo ganito yung mangyayari. There's an unexpected, there's a blessing in this, guys. No, there's something a God purpose, a God will. So let's see what is the Three of Wands and the King of Cups. Represent with the Four of Swords, something rest. So kailangan mo ipahinga yan. Or kailangan mo makinig with your inner voice or guidance. Or some of you guys, no, maaaring nananaginip ka, maraming tumatakbo sa utak mo, sa isip mo, sa mga plano mo, no? So let's see what is the Four of Pentacles. That is the Page of Cups. Representing with the Five of Swords universe. So there's a fair fight. So magiging patas ang sitwasyon na magiging maganda ng kalagayan dito, na magiging maganda ng sitwasyon mo. You know why? Dahil naging secure ka na eh. Naging secure ka na sa sarili mo. No, secure, I mean na parang napangalagaan mo na ang sarili mo. No? Naproteksyonan mo na. Now, there's a Three of Swords in reverse, something releasing pain or releasing insecurity. No, maaaring natanggal mo na ano man yung mga bagay, parang hindi natuloy, no? Yung mga taong gitara sa paligid mo dahil naproteksyonan mo na ito. No? Kumbaga, sa madaling salita, naagapan mo. No? Naagapan mo na magkaroon ng evil eye. No? Na kainggitan ka kagad, ganito, ganyan. So ngayon na alam mo na eh. Alam mo na yung way. Alam mo na kung paano mo proteksyonan yung grounds mo. Even your territory. What is additional messages? So there's the King of Wands, guys. No, there's something vision. Unti-unti pinapasilip sa'yo yung magiging posibilidad. Look at the bigger picture. Ang layo-layo na sa dating ikaw. So, unti-unti mo na masisilayan. Unti-unti mo na makikita ang mga pagbabago. And of course, there is something, guys, with the Eight of Swords in reverse, something, a freedom from toxic and negativities. So talagang makakalaya ka na. From what? From negativities, toxicities. No, ang paglaya mo mula sa negatibong mundo. At itong offer nito magpapabago sa landasin mo. What is additional messages? And there's a Four of Wands. A celebration is yours. Some of you, there's some homecoming, family gathering, or either there is a lot of celebration coming in. At ito celebration na to, yung pag-aani, no, ng mga pinagpaguran, pinaghirapan mo, at ang swerteng dadapo sa kapalaran mo. So let's see what is the outcome.
From the outcome, there's the Queen of Pentacles. This is something maturity, how to hold, how to manage, how to control your finances. So ngayon, no, makikinig ka na with your guidance na hindi ka na pabugso-bugso parang hindi mo na minamadali. No, yung bawat eksena, hinihintay mong kusang dumating or kusang mangyari. That's good. And of course, there's something, guys, with the Tower moment for major changes. So some of you guys, no, malaking pagbabago talaga magaganap sa buhay mo. At itong pagbabago na to ay magiging patas na ang sitwasyon. No, tama, maaaring magbukas ang panibagong kaalaman sa'yo. No, na babaguhin na ang munti ka nang masira, ang masirang plano, masirang buhay mo. So there's something secure na naging naamaagap ka, no, sa posibleng maganap. This is something a major changes. Additional messages. And of course, guys, there's something the judgment for a wake-up call. So, pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. So, sinasabi dito, no, the more na nangyari yung ganyang sitwasyon at naging secure ka na, hindi porkit nakaligtas ka sa sitwasyon at makakaligtas ka sa mga susunod na eksena. So, kailangan maging aware tayo. Always aware, no? Sa lahat ng nangyayari, huwag kang maging panatag. So, ibig sabihin nito, ano man yung bagay na alam mo yung magbigiging mitya ng komplikasyon ay kailangan maputol agad-agad. And this is the King of Swords, stop the pattern. Putulin mo na, no, yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa eksena mo. So let's see what is additional messages. And represent with the several sword with the rivers. So there's something, a no more stickiness. No more watching, no more looking, watching it, parang ganon. Na walang stalking or something, agent na parang lagi nakasabaybay sa'yo, ganon. So walang mga marites na laging may report, diba? Yung laging may sabi, no? Laging may sinasabi against sa'yo. So dahil naging secure ka sa sarili mo, wala silang impormasyon na malagap sa'yo. Diba? So, ngayon, parang ang nangyayari, magiging maganda na daloy ng kapalaran mo. At lahat ng bagay na gusto mo mangyari, makukuha mo. And this is the harvest moment. No, ang pag-aani ay maaring matamo mo na. So let's see. Hanapin natin, hagilapin natin what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. So let's see. What is additional messages? And what is additional messages tayo, no? For finances and career. So tuklasin na natin, tunghayan na natin yan, guys. Eto na yon.
And there's the Hermit card. The answer you need is here. So, sinasabi talaga ng ating gabay na binibigyan ka na ng kasagutan sa mga tanong mo. Kung bakit nangyayari to, kung bakit nagkaka-leche-leche yung ganito, ganyan, no, for this past few months or this past few weeks, no, mga nangyaring sigalot, problema, no, na paulit-ulit yung suliranin, no, hindi ka pa nga nakakabangon, nakakaraos, nandito na naman. So, ngayon, binibigyan ka na ng kasagutan, no? Yun nga, no, unang chapter natin, no, na pinakita na talaga na dahil din sa nagiging taklesa tayo, no, yung naging sharing information, ganon. Yung parang makwento, no, hindi naman sinabi kong bida-bida ka, pero naging ano ka kasi, no, parang showy ka, no, na finlex mo by social media, mga ganap mo, or either nagkwento ka dahil natuwa ka, no, dahil nabili mo to, nakuha mo to, or may hinihintay kang opportunities. So, ngayon, mas naging maingat ka na. No, at in the Hermit card na, nagkaroon ka na ng something, an instinct na may mali, no, sa sistema mo. And because there's something that's end up with a happiness, na at magiging masaya na, no, ang iyong finances. And there's a devil card. So I told you, it's all about evil eye. Diba? Tulad ng sinasabi ko, no, ang mga karanasan at mga pinagdaanan mo this past few months or this past few years or this past few weeks na maaaring may kinalaman talaga, no, sa mga tao sa paligid mo. Hindi mo man kagustuhan, hindi mo naman lubos na gusto mangyari, pero hindi mo yun mapipilit na may mga tao sa paligid mo na kaiinggitan ka, no? In the simple way, no? Maliit man na bagay, no? Mabait ka lang, kainggitan ka na, magaling ka lang, kainggitan ka na, maganda ka lang, gwapo ka lang, kainggitan ka na. Maraming panggagalingan ang kainggitan. So, what is the best way na gagawin natin is to protect ourselves, no? Kaya kailangan natin proteksyonan ng ating mga sarili laban sa mga negatibong mundo, no? Kaya ito, binibigyan ka na ng kasagutan, ano yung kailangan mong gawin, no? You need to save your information and any information regarding sa sarili mo na maaaring mag-cause ng failure or complications. No, kahit na natutuwa ka, no, kahit na masyado kang nahi-excite, no? Dahil lahat ng bagay na ipag-share mo na information or something like that, maaaring makaranas ka ng delays or cancellation with a human kung hindi mo babaguhin yung perspective mo or pananaw mo. No? Meron tayong way no how to communicate, pero yung pagdating sa mga private life or pagdating sa mga hindi na kailangan sinishare ay wag na natin i-share.
And there's a high priestess. See? Sinabi ko na. There's something hidden agenda or hidden enemies. Sa likod nito, maraming misteryo talaga. Maraming sa paligid mo na hindi mo lubos na kilala, no, ano yung takbo ng kanilang isipan, no? Yung kanilang iniisip during that time. 'Diba? Ikaw, natutuwa ka kasi nakuha mo yan, nabibili mo yan, pero hindi mo alam. Diba? Hindi mo pala alam na naiinggit pala siya, nagingit-ngit na sa galit. And there's a Ten of Wands, something burden, hanggang sa makaranas ka na ng lahat ng bigat. No? Kaya huwag kayo magtataka, guys, ha, na na-achieve mo to ngayon. Sa mga susunod na araw, hindi na. Nagkapatong-patong na yung problema mo. Diba? Dahil hindi mo lubos na nauunawaan ang nangyari. Iba po ang frequency of vibrations mo, ha? Or frequency of instinct, frequency of spirituality. No, iba po yun. Kasi kapag ang mga tao may mga kanya-kanyang frequency vibrations, no, kaya natin mag-create ng something curses. So, kailangan mag-ingat po tayo. Na kasi modern na ang situations ngayon. So, mas maganda maging private na lang tayo sa lahat ng bagay. So, let's see. What is additional messages? Pagdating sa love life, there's the Queen of Cups, emotional healing. So, kailangan maging kalmado ka pagdating sa emosyon. Huwag kang padadala ng tensyon. Pagdating sa relasyon, now there's a Two of Swords, there's a decision na gampanan mo na or nakapag-decision ka na. Now, this is Seven of Cups, no? Maaaring nawala na yung gulo sa utak mo, sa isip mo. And of course, nag-ingat ka rin how to collaborate or communicate people around you. No, mas naging nautak ka na. Kasi marami talaga sumusubaybay sa'yo. Even sa love life, no? Marami din naiinggit sa'yo. At ngayon magiging matagumpay ka na. No, lalaya ka na dyan sa negatibong mundo or negative environment. Pagdating sa kalusugan mo, guys, so this is a Temperance with a perfect timing. So ito na yung panahon at pagkakataon na pinapaalalahanan ka na you need to pay attention pagdating sa kalusugan mo. No? Maaari magliwanag na sa isip mo lahat ng nangyayari. No? Kaya doon pa lang sa unang chapter sinasabi na the answer you need is here. So ito na ang sagot. No? Maging kalmado at balanse, no? Sa lahat ng gagawin mo. And there's a Sun card, bibigyang liwanag. No? Bibigyang positibong kalalabasan pagdating sa kalusugan mo. Umiwas ka sa unhealthy foods. No? Yung mga iniisip mo. And don't you worry, there's a karma. No? Ano man yung bagay na gagawin sa'yo sa kalusugan mo, there's a reflections. Diba? There is a magna karma. Talo, mag-ingat sila. Diba?
Talagang sinasabi dito na ano man yung bagay na gagawin nila, magre-reflect yan sa kanila. No? Face their consequences. And of course, there's something the Eight of Cups, so something moving forward or let go. So, kailangan mo na i-let go yung mga negative thoughts or mga negativity sa utak mo. Let's see additional messages. And there's a Three of Cups. Now, there's something, a friend of yours, or there's a lot of toxic and negativities around you. Now, huwag ka masyado nagtitiwala. Mabilis ka kasi magtiwala, mo? Mabilis ka magtiwala sa mga tao sa paligid mo. Kailangan pag-ingatan mo, no? Lahat-lahat, no? Mag-ingat ka rin at umiwas ka rin sa mga alak, no? Umiwas ka sa masyadong inom dahil mataas po ang acid nyo dito, no? Maaring may gout kayo. Mag-ingat-ingat po kayo sa sarili nyo. May nasisense ako dito na maaaring nagkakaroon kayo ng arthritis, no? Nananakit ang inyong mga tuhod, no? Gawa ng inyong unhealthy lifestyle. So, kailangan umiwas kayo sa bagay na nakakasama sa inyo. So, guys, let's see. No? We have a part 2. No? Mayroon, nagtatanong kasi ang iba na bakit dalawa po ang monthly gabay. So, naging dalawa siya that because of mahaba po. No? Dahil binagalan ko ang reading. Na dati kasi kadalaglag, basa, kadalaglag yun lang. So, ngayon pinalawig na natin. No, mas pinalawak na natin ang pagbasa ng ating baraha. So, we have a part 2 that because of angels' messages. Yun po yung magpapaliwanag sa lahat ng nangyari sa buhay mo. Kung hindi niyo napanood ang part 2 nito, hindi magiging kompleto ang mga mensahe na gustong ipabatid sa inyo. Now, of course, maraming salamat po guys sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. At maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. So, in the part 2, we have a magic of our messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. Doon mapapaloob ang pwede kayong magtanong. If you are a new or kung bago ka sa channel ko, no? Kung bago kang bumisita sa bahay ko, guys, ibig sabihin hindi mo pa alam ang pick a card yes or no. No, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan. Within 1, 2, or 3. Then of course, kung nakapili na kayo guys, please comment down below kung ano number na pili nyo para malaman natin kung ano magiging sagot sa reading nyo. At sa dulo ng reading na to, doon nyo makikita ang magiging sagot. So guys, subaybayan at panoorin nyo nang sa ganun mas palawigin pa natin at pagalingin pa natin ang pagbasa ng ating mga baraha. Para po sa inyo to, no, to guide you sa lahat na nangyari sa buhay nyo. Maraming salamat guys. No, magkita-kita tayo sa part 2 nito. Let's see. Maraming salamat. Let's watch this.